Pamamahala ng depresyon. Kahit sino ay maaaring makaranas ng depresyon. Dumarating ang depresyon sa anumang kasarian o edad. Ang depresyon ay isang kondisyon sanhi ng abnormal na cranial neurotransmitters. At kung mapabayaan, maaaring mauwi sa pagpapakamatay. Ang mga sintomas ng depresyon: paulit-ulit na kalungkutan, hindi pagkakatulog, pananakit ng ulo, pagbabago ng gana sa pagkain, pagkabahala, at negatibong pag-iisip tungkol sa hinaharap. Ang depresyon ay ginagamot sa pamamagitan ng gamot, psikolohikal na pagpapayo, at therapy para sa pagkilala sa pag-uugali. Tumatagal ng tatlo hanggang anim na linggo bago magkaroon ng bisa ang gamot. Kahit na gumaling na, kailangang patuloy ang pag-inom ng gamot sa loob ng anim hanggang labindalawang buwan. Kahit ang sintomas ay humupa na. Ang mga antidepressant ay walang dulot na masamang epekto tulad ng pagkagumon, kaya ligtas itong inumin. Upang malampasan ang depresyon, dapat sundin ang mga sumusunod. Ugaliing mag-workout palagi ng regular gamit ang aerobic exercise. Kumonsumo ng sapat na dami ng gulay, prutas at tubig. Matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Makipag-usap sa mga kaibigan, pamilya o humingi ng pagpapayo mula sa isang propesyonal. Mayroon ka bang kakilalang may depresyon sa paligid mo? Hikayating magpagamot ang pasyente. Makinig sa kanyang mga sinasabi. Samahan ang taong ito sa mga aktibidad tulad ng paglalakad upang masinagan ng araw. Kapag ang pasyente ay nagsasalita tungkol sa pagpapakamatay, gawin ang mga sumusunod. Una, makiramay sa nararamdaman ng pasyente. Pagkatapos, ipaalam kaagad sa eksperto. Ang pagbibigay ng atensyon at pagmamahal ay maaaring makatulong sa iyong pamilya upang malagpasan ang depresyon.